Mga kapuso, sa susunod na linggo, maghaharap-harap sina Sarangani Congressman Manny Pacquiao at mga abogado ng BIR sa tax court kaugnay nito nga 2.2 billion pesos na tax case na hinaharap ni Pacquiao. Didinggin din dito ang hiling ng kampo ng pambansang kamao na bawiin ang garnishment sa kanyang mga bank account. Pero ano nga ba ang mangyayari kung patuloy na igiit ng BIR na may kailangan pang bayaran na 2 billion pesos na tax si Pacquiao? Pag-uusapan natin yan kasama si Attorney Gabby Concepcion. Attorney, good morning. Di pa ako nakakita ng 2B?
Diba? Parang naisip mo na kung gaano kalaki ang base income para maging ganyan kalaki.
<laughs> Yes.
Pero baka nga hindi lang daw 2 billion, baka nga daw mas malaki pa.
Mas mataas pa.
Habang tumatagal, lumalaki.
Pero bakit nga ba umabot, lumobo hanggang 2.2 billion pesos itong sinisingil ng BIR kay Pacquiao?
Na sinasabi ni Pacquiao, hindi daw ganun kalaki yung taxable income niya.
Sabi mo na, baka lumaki pa. Yes.
Well, unang-una po yung 2 billion pesos na yan, malamang hindi nga yan ang basic amount na kinukubra ng BIR. Baka lumobo na lamang yung amount due. Tandaan po natin, kung late po ang pagbayad ng tamang amount ng tax, mayroong mga surcharge at penalty.
Correct.
And if I'm not mistaken, 25% po ang surcharge or penalty, di ba? Kung ilang milyon, 25% nun, at merong 20% interest per annum.
Laki ah, oo.
Per annum. Eh, ilang taon na?
Right.
Apat? Lima?
2008, 2009, 2013 na, oo.
Exactly. Na hindi ito nababayaran. So, kung 4 o 5 taon na nga na hindi nababayaran yan, talagang ma-expect mo na baka dumoble o triple ang amount due kung hindi pa nababayaran.
Pero, Attorney, anong pwedeng mangyari ngayon bukod sa pera? Well, sabi ng BIR hanggang properties ni Pacquiao, pwede din nilang habulin na, no?
Of course. Lahat.
Kasi parang lumalabas, dalawang bangko pa lang daw yung nakakausap nila.
Dalawa pa lang ang sumasagot.
Ang sumasagot, parang 1.1 million lang.
Actually, ang nangyari, marami silang nagpakalat, <laughs> nagpaulan sila ng sulat sa lahat ng mga bangko.
Yes.
Dalawa pa lang ang officially sumasagot, hindi pa nila alam kung ano yung sagot ng iba.
Oo.
Pero dalawa pa lang nagsasabing, oo, may pera siya dito in this amount.
Right.
So, syempre, pag umakto na ang BIR, ang unang gagawin nila ay yung cash. Cash in bank, cash on hand ang uunahin nila. Like in this case, tapos ang personal property kasi mas madaling hakutin. And pag ganyan kalaki, syempre ang hahabulin nila eventually mga real property o mga bahay at lupa.
Aray.
Lahat ho pwede habulin at maaaring pambayad ng utang sa gobyerno. Hindi lang po sa mga taong nasa estado ni Pacquiao, lahat po na nagkakautang sa pamahalaan dahil sa buwis. At saka yung taxes rarely yan exempted. Kunwari yung may tinatawag sa konsepto ng family law na family home na dapat hindi yan maaabot ng mga Pinagkakautangan.
Yes.
Except, ang isang unang exception dyan, yung pamahalaan. Kung meron kang utang for taxes, hindi yan exempted.
Yes. Kaya lang he said, she said ang nangyayari, no?
Ay nako, kaya nga.
Ito nga, sabi ni Bob Arum, no, nakapanayam namin siya kahapon, na nagbayad naman daw si Pacquiao. Actually, 30% yung bayad nila na automatic, talagang nire-remit nila sa IRS. At dahil nga may tax treaty na hindi na kailangan magbayad. Tama ba yung pahayag ni Arum since nagbayad na naman sila doon?
Well, yan, naniniwala ako dyan.
Wala.
Malamang nagbayad na siya. At totoo rin na may tax treaty nga ang Pilipinas with the United States. At ito nga ay to avoid double taxation. Kasi kung nagbayad ka na doon, unless kilalanin natin, pwede siyang i-tax dito.
Correct, correct. Yes.
Pero nga, merong tax treaty, so ike-credit ko ano yung nabayaran niya doon. Pero dalawang punto lang po. Una, sa pagkakaalam ko, hindi nga porket may nabayad na sa Amerika, tapos na ang boxing, <laughs> so to speak. Kasi nga, dahil nga walang double taxation, kasi kinikilala nga natin, pero maaaring sa lagay niyan, may utang pa rin kasi sa Pilipinas, okay, sa Pilipinas, ang pinakamataas na tax bracket natin, 32%.
Dahil,
Okay? So kung 30% lamang ang binayaran nila doon, meron pang butal ng 2%. And 2% of many millions is a lot of money, okay?
yeah,
So kailangan pa rin bayaran yung butal na riyan dito.
dito na.
Kine-credit lang kung ano yung binayaran. Pangalawa, kahit na nagbayad na sila, kailangan, eh meron naman talagang proof o ebidensya na acceptable sa BIR. Ang pinag-aawayan daw nila, eh dahil electronic ang filing, wala daw kopya. Hindi kasi katulad dito, manual pa ang filing.
Yes, yes, yes.
So pagdating mo, tinatatakan, may kopya ka.
May papel, oo.
Pero ayon sa mga kaibigan natin, mga abogado sa Amerika, totoo nga ito, pero kung humingi ka daw ng kopya, mabilis pa sa alas 4, hindi naman. Pero mabilis na usually makakapagbigay ng kopya ang Internal Revenue Service or ang BIR ng Amerika.
Of course.
Ngayon, ang sinasabi nila Bob Arum sa BIR, eh eto na ang IRS number ni Pacman, di ba? Kaya nyo, kayo nang humingi ng kopya sa Amerika. Eh, hindi naman po ganyan ang kalakaran.
Oo, hindi naman pwede yon.
Well, para sa karaniwan tao, and I suppose ang punto din na gustong gawin ng BIR, karaniwan tao at may estadong tao, dapat pare-pareho, di ba?
Yes. Tsaka ikaw yung taxpayer eh.
Hindi po trabaho ng BIR na siyang maghabol ng ebidensya at sila pa ang hihingi sa IRS. Parang tayo, pagdating po ng deadline sa tax, tayo po ang maghahabol sa accounting, sa finance, na pahingi ng, parang ganito kasi yan eh, pahingi ng withholding tax certificate at isasubmit sa BIR.
<laughs> Kasi obligasyon natin yon.
Hindi pwedeng obligasyon kasi nga, hindi pwedeng pwede ng photocopy or kayo nang magpunta sa finance department hingin.
Right. Kayo na ba? Yes, yes.
Kailangan kung ano yung form na required ng BIR. Yan ang alam ko. Ngayon, hindi natin alam kung meron silang ibang mga issue, di ba? Although sa ganitong klasing issue, siguro naman si Commissioner Kim Henares eh, Siguro inimbestiga na niya ang mga dokumento at sinigurado na niyang hindi talaga tama.
Yes. Baka nga minsan kailangan lang mag-usap. Alam mo yun? May di pagkakaintindihan kasi sabi nila, nasubmit nila, yung isa, hindi.
Well, yun din ang sinasabi ni Commissioner Kim na 2 taon na nilang iniintay at hindi naman to nangyari nung dumating pa lang si Pacman galing sa Macau.
Yes. Oo.
Matagal na tong pending.
Right, 2008, 2009.
Okay. Yes. So ngayon nga, nasa Court of Tax Appeals, sana matapos na ang boxing sa round na to.
Anyway,
Tapos na sana.
mamaya may press con po si Commissioner Henares. Abangan natin yan. Maraming salamat, Attorney Gabby Concepcion.
Maraming salamat din.
Samantala, samahan po natin sina Susie and Pia.